Hello, lovely soul. Ayan, welcome back po sa aking channel. Like, share, and subscribe po, okay? Ayan, ngayon po ay pag-usapan natin, lovely soul, kung sino ba yung ating mga spirit guides, okay? So, una po dyan is yung ating guardian angel, na kung saan is umpisa nung pinanganak tayo sa mundong ito is pinagkaloob na sa atin ni Heavenly Father ang ating guardian angel, okay? And mayroon din pong mga archangels. Kung kilala niyo po si Archangel Michael, Archangel Raphael, Archangel Gabriel, at kung sino-sino pang mga archangels, okay? Katulad ko sa akin, ang isa sa aking spirit guide is si Archangel Rachel. Kaya lagi kong nakikita yung rainbow kasi si Archangel Rachel is associated siya sa rainbow, okay? And mayroon din po tayong tinatawag na spirit guide animals, okay? And sa akin, yung spirit guide animals ko is wolf, okay? And yung ating mga ancestors po na namatay na, na nasa heaven na, yung ating mga kamag-anak na nasa heaven na, okay, is isa rin po yan sa ating mga spirit guides, okay? Tinutulungan din nila tayo na magawa natin, magampanan natin yung ating life mission and yung ating soul purpose, okay? And kung nakaka-connect po kayo sa mga engkanto, okay? Sa mga duwende, sa mga diwata, okay? Kung nakaka-connect po kayo sa kanila, isa rin po yan sa mga spirit guides, okay? Kaya lang, lagi nyo pong tatandaan na dapat yung mga spirit guides natin, ang pinapagawa sa atin is kabutihan. Dapat ipapalaganap natin yung kabutihan at saka yung liwanag ni Heavenly Father. Okay? Dapat po mangingibabaw yung pagmamahal, okay? Yung pagmamahal mo sa sarili mo at saka pagmamahal mo sa kapwa mo. Pagmamahal sa lahat ng ginagawa mo. Yung dapat mayroon compassion, okay? Mayroong kindness, okay?
Mayroong kindness is kabutihan, kabaitan, compassion, yung dapat mayroon kang, ano bang compassion? Yung naaawa, mayroon kang maawaing puso, okay? So, dapat ganun po, lovely soul. Lagi nyo pong tatandaan na kapag nasa side tayo ni Heavenly Father, nasa side tayo ni God, ibig sabihin dapat mangunguna yung pagmamahal, yung compassion, yung kindness. Okay po, lovely soul? So, yun po yung lagi nyong tatandaan. Kahit sino pa man yung mga spirit guides nyo, lagi nyong tatandaan na dapat ang ipapalaganap natin is kabutihan, pagmamahal, okay? Yung mayroon tayong awa, mayroon tayong pinapalaganap na liwanag na kabutihan. Tinutulungan natin sa Heavenly Father na sa pamamagitan ng paggawa natin ng ating misyon, natutulungan natin sa Heavenly Father. Okay po, lovely soul? So, yan po ang lagi niyong tatandaan. Okay po? So, yun lamang po. God bless and I love you.